Good morning mga ka-hunter. Ah, update muna tayo sa alaga natin. Itong mga red sniper at saka talakitok. Ah, magdadalawang buwan na sila mga ka-hunter dito sa dagat. Tignan natin kung lumalaki ba sila at, at tuloy natin papakainin. Maraming maraming salamat pala mga ka-hunters sa mga suporta nyo. Kahit na pambira ako makapag-vlog dahil sa sobrang busy. Sa susunod na lang ako siguro makapag-vlog mas nang tutukan ko pagbablog hunter. Dahil mahirap maghuli itong mga pagkain ito. sampung kilo isang araw ko hunter pinapakain to. Kaya watch na lang kayo hunter. Papakita ko sa inyo kung malalaki na ba. Pangmahal na araw ito hunter. Yan mga hunter. Ito na ang pinag-aabalaan ko araw-araw. Halos hapon na ako makauwi hunter para lang makahuli ng pangkain nila ng maliliit na isda. Tinatadtad ko mga kanter. Tulad nito mga kanter, sampung kilo, apat na kilo lang to kanter. Papakain ko sa kanila. Tinadtad na isda mga kanter. Bawi na lang ako mga kanter at maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo. Yan na sila kanter. <clears throat> Sinilip ko sa ilalim.
Marami pa rin maliliit mga ka-hunters.
Nakauwi na tayo, kanter. Ito ang huli natin. Papakain para bukas. Hindi ko na na-video mga kanter yung iba dahil isa-isa kong pinana ito. Naglambat akong kaunti. Ito na huli ko kanter. Para bukas kainin, tadtarin to mga kanter. Kahit pagkain nila bukas. Okay. Thank you Lord. Apat na siguro, limang kilo siguro lang to kanter. Hindi ako masyadong nakakasisid dahil malamig kanter. Hindi makaya. May pang tadtad na bukas. Bukas ulit kanter. Ganito araw-araw kanter na huli ko. Walang malalaki dahil hindi na naharap magpili ng malalaki dahil kailangan ko makakuha ng sampung kilo sa isang araw. sampung kilo pinapakain ko kanter dyan sa mga alaga na yan. <clears throat> Kaya hapon na ako kuminsan dahil mahina ang isda. Watch na lang kayo mga kanter sa susunod na naman. Ah, lahating timba siguro kanter.
Mga sari-sari na yung kanter. Basta may matadtad lang. Okay. Thank you Lord. Oh. Isang kainan lang to mga kanter. Hindi na natin matatakaw to mga kanter eh. Ganyan katakaw yung mga kanter. Halos kulang talaga yung sampung kilo isang araw. Masama pa naman ang panahon ka-hunter. At makulimlim ngayon ang dagat, mas at masyadong malamig ang tubig. Kaya di ako nakakatagal sa dagat. Hindi pa gumagaling yung sipon ko mga kanter. At sa muli mga kanter, thank you, thank you so much sa panonood. Walang sawang suporta. Watch na lang kayo kanter, bibidyo ko ngayon yung panghuhuli ko sa kanila ng maliliit na pagkain nila.